Gipahimangnuan karon sa Department of Trade and Industry Sarangani ang mga establishmento, ilabi na ang mga micro-business, nga dili kaya ang paghatag og twenty percent special discount ngadto sa mga senior citizen o person with disability, mamahimong mopailawom sumala pa sa Barangay Micro Business Establishments kon BMBE certification alang sa ilang exemption.
Ang qualified yung mga three million below, no, yung kanilang capitalization. Ah, yung malaki, sige, pasok na talaga yun sila. Ayun lang, kung minsan sa, sa store ka, pag hindi ka ba certified, talagang you have to comply, no, the mandate of the law. Medyo maapektuhan ka kasi two thousand five hundred <laughs> naman yung pribilehiyo sa mga senior citizen at saka P W D.
Kahibaluan ilawom sa Joint Administrative Order number twenty-four dash zero two Series of twenty twenty-four sa D T I ug Department of Agriculture, dunay ihatag nga discount alang sa mga nahisgutan sa basic necessities ug prime commodities. Uyon ang negosyante nga si Jupiter Dakaldakal sa maong balaod. Apan gikinahanglan matud pang tan-awon sab ang kahimtang sa mga gagmay nga establishmento.
Makahatag mi og basta sa senior citizen makahatag makahatag ko sa ingon ana nga balaod kay senior naman gyud. Nya siguro mas pabor pud siguro sa mua kung naiayuda ang government para sa tong miaging sa tong mga bulana tong nag-ayuda sila tong about gid sa rice nga rice crisis gud katong nagtaas ang presyo sa bugas. So naka-avail pud mi. So basi ingon ani pud basig naayuda di at least wala na problema. Automatic na naka-list na mo ang pangalan. Kay senior lang man, pila man ang senior, gamay ra man na sila. <laughs> Oh. Dili man gyud tanan halos kada adlaw palit senior.
A big help to the senior citizen. Okay na, okay na yan. Sana, sana dagdagan pa, taasan pa. <laughs>
Talagang malaking tulong kasi one dati yung one week natin, ngayon is two thousand five na. So malaki masyadong diferensya niya. Kaya nga sabi ni Mayor, at saka yung sa mga sangguniang members na if possible we have to to kind to, to explain yung to to give some uh, highlights doon sa revision ng atoang senior citizens sa P W D.
Dugang pa ni Dosejo, mamahimong mudangop lang sa ilang buhatan sa D T I ang mga gustong mamahimong certified BMBE. Gumikan gawas sa maong exemption, mamahimong ang mga nahisgutan makaangkon sab og mga benepisyo sa gobyerno nga makatabang sa ilang panginabuhian.
They can also avail yung mga privileges na ihatag sa government, no? Uh, say for example, mga possible tax deduction sa kanilang mga sales nila kasi BMBE certified nga sila. Exemption nila sa sa labor law, specifically sa sa wage ng mga ng mga workers. If you are a BMBE certified, you are not actually uh, obliged to comply the mandatory provision regarding yung minimum wage rate.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.